Low monthly promo. Mabibili mo itong kotse na ito na may low monthly payment na eleven K lang buwan-buwan.
Hep hep hep. Huwag kang magmadali kaibigan. Sure ka ba na yan lang ang cost ng pagkakaroon ng kotse? Alamin natin ngayon kung ano bang mga gastos ang nakadikit sa pagkakaroon ng sasakyan. Dito sa atin sa Pilipinas, karaniwan na pinapangarap ng mga tao ang magkaroon ng kotse. Sa pananaw ng marami, ang pagkakaroon ng sasakyan ay isang milestone at simbolo na sila'y umaasenso sa buhay. Kung kaya ang mga gustong makabili ng sasakyan ay madalas din kumukuha ng loan, sa bank man, third-party lenders o in-house financing, para lang ma-afford nila magkaroon ng sasakyan. Tinitignan nila ang magiging monthly na hulog sa car loan at kung pasok sa sweldo nila, iniisip nila na afford na nila ito. Kaya lang, ang hindi nila kino-consider ay ang iba pang gastos na kasama sa pagkakaroon ng sasakyan. Ano nga ba itong mga additional na gastos na ito? Una sa lahat, loan interest. Kung kukuha ka ng sasakyan na may retail price na eight hundred thousand at uutangin mo ito, ang magiging interest sa loan mo ay pwedeng umabot sa three hundred thousand. Mahigit isang milyon ang total nun. Napakalaking halaga nun at kung hindi ka pa makapagbayad ng tama, may chance na ma-repossess ang sasakyan. Babawiin ang kotse mo at mauuwi sa wala ang nabayad mo. Ikalawa, depreciation. Yung sasakyan na may halagang eight hundred thousand, kapag nakuha at nagamit mo na, nagsisimula nang bumaba ang halaga. Depreciation ang tawag kapag nababawasan ang halaga ng isang bagay. Hindi mo na mabibenta ng eight hundred thousand ang iyong biniling sasakyan dahil second-hand na ang turing sa kanya. At habang naluluma ang sasakyan, paliit din ang paliit ang halaga nito. Ikatlo, insurance. Requirement sa mga car loan na ang sasakyan ay dapat kuhanan ng comprehensive insurance. Proteksyon ito para kung may mangyari sa sasakyan, mapapagawa pa rin ito. Pero hindi ito mura, naglalaro ito sa fifteen to fifty thousand taon-taon depende sa sasakyan at sa insurance provider. Ikaapat sa listahan, registration at lisensya. Kung may sasakyan ka, hindi mo ito pwede gamitin hanggang hindi ito nakarehistro sa L T O at hanggang wala kang lisensya. Hindi ito kasing mahal ng mga unang nabanggit sa listahan pero gagastos ka rin ng ilang libo. Bago natin pag-usapan ng susunod, mag-subscribe ka muna sa YouTube channel namin. Tuloy-tuloy lang kaming gagawa ng mga videos kung tuloy-tuloy din kayong manunood. Meron na rin kaming account sa TikTok. Nakalagay ang link sa channel description.
Ikalima, gasolina. Hindi tatakbo ang sasakyan mo kung walang gas. At sa tuwing gagamit ka ng sasakyan, malayo man ang pupuntahan o malapit, gumagamit ka ng gasolina. Ilang libo rin yan bawat buwan depende sa pinupuntahan mo at sa paraan mo ng pagmamaneho. Ang hindi napapansin ng karamihan ay malayo ang halaga nito kumpara sa kung ikaw ay nagko-commute. Ika-anim, maintenance. Lahat ng sasakyan ay kailangan ng regular na maintenance. Sa mga brand new na sasakyan, may regular na schedule ang P M S o Periodic Maintenance Service tuwing six months o five thousand kilometers. Dito pinapalitan ang langis, mga fluid, filters, at iba pa. Mahina ang ten thousand dito kung kasa pero kahit sa labas na shop, ilang libo din ang aabutin. Parte rin ng maintenance ang pagpapalit ng wiper, baterya, at gulong na malalaking halaga rin kung itutotal. Ikapito, upgrades at accessories. Isa sa mga masasarap gawin kapag may sariling sasakyan ay dekorasyonan ito ng sari-saring bagay para ma-personalize ito. May mga body kit na pwedeng idagdag, spoiler, chin, skirts, fenders at mags para sa labas ng sasakyan. Mga stickers at wraps para maging unique. Sa loob naman, madalas magpa-customize ng leather seats at magpalagay ng dashcam. Kahit yung mga maliliit na accessories, katulad ng car freshener, tissue holder, steering wheel cover, at iba pa ay nagiging mahal na rin kung pagsasama-samahin. Ang mga nabanggit ay ang mga malalaking gastusin na kadikit ng pagkakaroon ng sasakyan. Pero meron ding ibang mga gastos na hindi na namin sinama katulad ng gastos sa car wash, parking fees, at kahit yung mga multa kung sakaling magkaroon ng traffic violation. Masarap magkaroon ng sariling sasakyan. Nagiging pabigat lang ito kung hindi ka handa sa totoong gastos ng pagkakaroon nito. Siguraduhin mo na may sapat kang budget para sa mga additional costs na ito para ma-enjoy mo ng lubos ang iyong kotse.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.